Alam sa school na magjowa kayo?
Nung una po hindi, kasi sa Catholic school ko po kami. So bawal po yun. Like kahit
Ah.
Bawal magkaroon ng jowa sa loob ng school.
makita lang, opo, kahit makita lang po magkasama yung babae at lalaki, ma, ma
Yes po. Bawal P D A.
May mga madre? May mga madre?
sasabihan na po. Opo.
Yes po.
Ah.
So very conservative po kami doon. Yun.
Mm.
So paano nag ang harutan sa labas na lang ng
Although,
Ano po, ayun, pagkatapos ng school.
school?
And more on ano din, sa chats, ganun.
opo.
Saan kayo ano? Siyempre same school, magjowa kayo.
Uh-huh.
Tapos bawal naman magkita sa school, bawal mag-aurahan, mag-holding hands.
Ah.
Saan ang ganap? San, sa, sa labas ng school, sa gate, may kantin ba doon? May bilyaran ba dyan?
Um, actually,
O, di ba?
Yan, oo.
Madaming ano, nagaganap sa bilyaran.
Talaga?
Ah, ah.
Hindi ko
Tulad ng...
Ah.
napuntahan.
Ah, talaga?
Oo, syempre.
Wala nag-invite sa akin.
Kasi tambayan na rin yung maraming upuan doon.
Kantin, bilyaran,
Yaran.
Mm-mm.
ganyan.
Mm.
So, ano?
so usually po ayun, parang after school, kakain muna kami sa labas, and then sa
Saan? I mean, kan- kantin
Mga fast food?
mga fast food po,
lang yan, fast ah.
Ah, fast food.
fast food po talaga.
Ay, may budget, ha?
Yung mga stall-stall lang, ganon.
<laughs> Pero once a week lang, <laughs> mag-iipon po muna, and then
Ang cute.
Oo.
hatid niya ka pa uwi. So yun po yung mga little moments
Oo.
Saan kayo tumatam?
namin.
Meron kayong tambayan? Meron kayong place na dun talaga naganap yung mga, ano, yung, yung relasyon ninyo, di
Oo. Sweet moment.
Oo, doon yung...
ba? Kasi kung di kayo pwede sa school, yung sa amin kasi pwede eh. So maraming naganap na jowaan sa likod ng stage.
Sa likod ng stage?
Sa likod ng stage, Day.
Paano?
Meron. Oo, sa likod ng stage, sa sa computer lab.
Yan,
Kasi
Ay,
pwede.
aircon doon.
oo.
Oo.
So, hindi laging may schedule ng computer lab eh. Hindi lagi.
Mm.
So, may mga tumatambay dyan. Yung kahit tapos na yung klase, yung
Yes.
Oo.
gano'n. Pero mara- marami talaga sa likod ng stage.
Kunwari, gumagawa ng homework.
Talaga ba? Hindi siya open?
Oo. Ha?
Hindi open yung stage sa likod?
Ay, hindi. Maganda ang stage sa F E U kasi.
Ah?
O ano, open siya, yung may grandstand. Ganon.
Ah, so medyo may ano.
Ganyan?
Oo.
Habang may nagtatanghal ba yan?
Ano, no?
Habang may nagtatanghal?
<laughs> Siyempre hindi.
Ay, hindi.
Ang daming tao nun. Siyempre, may mga sta.
Habang may nagtatanghal, may nagtatanggal.
<laughs>
Nagtatanggal?
Ng kalungkutan, ganyan.
Anang kalungkutan.
Kasi, di ba, nagtatanggal ng ganyan. So, saan?
Ako po, natatandaan ko sa jeep po kami.
Sa jeep.
Kasi, opo, kasi,
Jeep.
Mata.
Jeepney.
Opo.
opo, kasi po, ako po, yung bahay po namin, nasa labas lang po talaga ng school. Like, tabing-tabi lang po.
Walking distance lang po siya.
So, nagiging commuter pa rin po ako kasi araw-araw ko po siyang inaatid that time.
Ah.
Ang bad trip nun, no?
Oo nga eh.
Kaya ka nga doon nag-aral para
<laughs>
Para malapit.
malapit lang, para di ka mamasahe. Pero nagka-jowa ka, namasahe ka para doon sa babae.
Oh, pero sweet nun.
Opo.
Effort yun.
Marami po kami napagkikwentuhan kapag
Yeah.
Opo.
Sa jeep.
bumabiyahe kami. Opo.
Yes. Saan kayo umuupo sa jeep?
Oh.
Sa unahan?
Kung saan tayo?
Sa gitna? O sa dulo? Sa likod ng driver?
So,
O sa harapan?
Ay, pwede.
Sa harapan!
Sa harap?
Dalawa minsan.
Napaka-O A, walang harapan? Ano, likod lang, estribo agad?
Tsaka, tsaka
Balik mo ako sa bumper sila.
Sa harapan, sa tabi ng driver, di ba?
bagets. Kasya pa sila
Ah.
Ah, oh.
nun, maliit pa sila eh.
Dalawa yung harapan. Sa li- ito naman, tatang-tang, sa harapan.
Oo.
Eh, balik ko ba ako sa...
Alam mo, hindi nakapag-jeep.
Eh, may sumasakay kasi sa harapan, nakaganon eh. Oh, pag punong-puno na.
Kabayo yun, tas may ribbon. Naka...
Sa hood?
Hindi.
Kasya pa sila noon, estudyante pa eh.
Oo.
Bata pa.
Oo, di ba yung it's either sa tabi ng driver o yung isa pang harapan, yung sa dulo naman sa ganun pero nasa likod ka ng driver.
Mm.
Mm-mm.
'Di ba? Pag pag may espasyo, saan mo pipili, saan niyo pinipiling sumakay?
Sa dulo po, sa dulo. Sa may
Mm.
Estribo.
babaan.
Sa estribo.
Sa stribo.
Para makababa kayo ng hindi nagbabayad.
Ah?
Yun, para hindi po mag-aabot ng bayad.
Ang bilis nun eh, no? Nagte-tiyempo ka. <laughs>
Last.
Ano no? Para?
Para hindi po kami mag-aabot ng mga <laughs> nagbababa.
Oy, ganun.